Hi guys! Last day na ng 2024 at gusto ko magbigay ng taos-pusong pasasalamat sa mga nakatrabaho ko, nagbigay ng tiwala sa akin, na-inspire ko, sa mga storya na nasi-share ko para makamotivate pa ng tao para mas galingan pa sa buhay. At higit sa lahat sa mga walang sawang sumusuporta. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito sa kinalalagyan ko. Siyempre, unang-una sa lahat gusto ko magpasalamat sa Diyos dahil binigyan ako ng strong, healthy, makukulit at mapagmahal na pamilya. Ito palang sobrang yaman ko na na hindi kayang tumbasan ng kahit anong material na bagay. Pangalawa, gusto ko magpasalamat sa mga street food vendor na na-vlog ko dahil saksi kaming lahat sa pagpupursige, sa kasipagan, at buong tapang na hinaharap lahat ng hamon sa buhay. Through ups and downs man yan, walang sumusuko. Tuloy lang ang laban kahit hindi lahat sang-ayon. Basta alam mo sa sarili mo, wala kang natatapakang tao, move forward lang lagi. Kaya hindi tayo titigil na mag-feature ng mga street foods para maka-inspire pa ng mga tao, lalo na yung mga pinanghihinaan ng loob. Maraming salamat din sa mga factories na pinahintulutan tayong ipakita yung mga process nila dahil marami ang curious at para makita rin nila kung paano ginagawa talaga. Salamat din sa mga spa, hair salon, jewelry shop at iba pang mga products. Maraming salamat din sa mga restaurants na na-feature natin dahil dito nagkakaroon ng idea at mas maraming option pa yung mga tao. At dahil kanya-kanya naman yung panlasa ng mga tao, kung para sa iba hindi masarap at hindi pasado, hayaan na lang natin yung mga taong nasasarapan at na-e-enjoy ito. Para naman sa mga brands na nakatrabaho ko nitong 2024, sobrang salamat sa lahat ng tiwala na binigay niyo sa akin. Napaka-overwhelming sa pakiramdam, hindi ko in-expect na sobrang dami magiging brands natin this year. Again, maraming maraming salamat po.
At nagkaroon pa tayo ng chance ma-meet yung mga motivational speakers, sila RDR, Real Talk Darbs, Coach Russ, at si Ka-Food Trip na mga walang sawang naghahatid ng mga inspiring videos. At dahil sobrang blessed natin, at kahit noong mga panahong hindi pa ako nagvo-vlog, hilig na namin tumulong sa mga animal shelter ni Carter. This time, nagkaroon lang ng chance na ma-share sa mga tao na baka sakali maka-inspire na tumulong lalo na sa mga nakakaluwag. Pero ito talaga yung pinaka hindi namin inaasahang blessing this year.
Uumpisahan na, malapit-lapit na.
Sa ceiling. Kung ano yung mga
Yay!
You like your restaurant?
Excited ka na?
1 month na lang, no? 1 month to go.
Oh my God! Ayan na! <laughs> Kinakabahan. Ang laki na space natin. At the same time, ang laki na ng gastos. <laughs>
Here we go!
Lapit na, lapit na, lapit na.
Sinong mag-aakala na may restaurant na kami ni Carter ngayon? Sa sobrang blessed at pagpupursige sa trabaho namin, eto unti-unti na nagbubunga lahat. Sobrang saya lang makita yung mga pinagpapaguran natin dahil lahat naman ng to ginagawa natin para sa pamilya. Hindi lang din dahil sa pera, kundi sa maiiwang values, impact para sa mga susunod na generation. Na-awardan pa tayo ng ICTPH for the highest sale of Diwata Pares Overload book in ICTPH app. Na-recognize pa tayo ng Pinoy History at nasa top 10 tayo ng most viewed Filipino vloggers on Facebook. Then top 5 naman sa best food vlogger sa buong Pilipinas. May pa-bonus pa nga nakasama natin yung Gonzaga Sisters. Sobrang nakakataba lang din ng puso na ginawa kaming instrumento ng Diyos para makapagbigay ng value sa lahat ng mga taong makakasalamuha namin. This has been a very humbling experience for us. We learn and grow from our downs at natuto kami maging mapagkumbaba dahil sa mga ups namin. Sa dadating na 2025, we promise to continue to make quality contents. We promise to stay humble and to continue to share our blessings. Our values and morals will always remain intact. Again, maraming maraming salamat sa inyo at handa na rin harapin ang 2025 ng buong puso.